Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Isang araw, isang santo, may maligayang pagdating sa channel.
Ngayon, five ng Marso, ipinagdiriwang natin si San Lucio One, Papa. Kamusta? Si San Lucio Uno, kilala rin bilang San Lucio ang Unang, ay isang papa ng Simbahang Katoliko Romano noong ikatri siglo. Si Lucio One ay naging papa mga bandang taong two hundred fifty-three C E, pumalit kay Papa San Cornelio. Ang kanyang panunungkulan ay naging tampok sa mga hamong teolohikal at pang-eklesyastiko, kabilang ang kontrobersya sa mga Novatiano, isang grupo ng mga ekstremista na tumanggi na patawarin ang mga Kristiyano na nagtalikod sa kanilang pananampalataya sa panahon ng mga pag-uusig. Sa panahon ng kanyang panunungkulan, si Lucio Uno ay nagtrabaho rin upang organisahin ang simbahan at palakasin ang disiplina sa simbahan. Itinatag niya ang autoridad ng Papa sa mga bagay ng simbahan at sumuporta sa unang lugar ng simbahan ng Roma. Namatay si San Lucio Uno noong taong two hundred fifty-four C E, martir ng Kristiyanong pananampalataya sa panahon ng pag-uusig ni Emperador Valeriano. Narito ang isang dasal na inilaan kay San Lucio Uno. Makapangyarihang Diyos, nagpapasalamat kami para sa buhay at patotoo ni San Lucio Uno, Papa at martir ng Simbahang Katoliko Romano. Naway ang kanyang halimbawa ng pananampalataya at debosyon ay magbigay inspirasyon sa atin upang sundan si Kristo ng may tapang at katapatan. San Lucio Uno, ipamagitan mo kami sa Diyos. Bigyan mo kami ng biyaya na manatiling matatag sa aming pananampalataya at magpatotoo ng pag-ibig ni Hesukristo sa mundo. Naway makahanap tayo ng lakas at ginhawa sa halimbawa ng kabanalan ni San Lucio Uno at mamuhay ayon sa Ebanghelyo sa ating pang-araw-araw na buhay. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. San Juan Jose ng Cruz, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.